Ang mga followers ko ay magiging followers mo basta mag-iwan ka lang ng bakas dyan sa baba para mabalikan ka nila. Kalokohan. <laughs> Ang dami ko talagang nakikitang content creator na ganito ang sinasabi guys para lang makarami sila ng engagement. So, paano magiging followers mo yung mga followers niya kung nag-iwan ka lang naman dyan sa baba ng bakas? So for example, nag-comment ka ng count me in. Siyempre may magpa-follow din sa'yo pero hindi yun organic. Yung iba naman, mag-reply lang sa'yo ng done. Kahit hindi naman siya nag-follow sa'yo. Siyempre, ifa-follow back mo naman kahit hindi ka niya finollow. Alam nyo guys, mas magandang mag-focus na lang tayo sa paggawa ng content para makakuha tayo ng mga organic followers. Kaysa mag-count me in ka ng mag-count me in dyan, tapos mga ilang araw lang, eh i-unfollow ka na niyan. Kaya wag na wag kayong magpapaniwala sa mga sinasabi nila na ang mga followers ko ay magiging followers mo basta mag-iwan ka lang ng bakas dyan sa baba para mabalikan ka nila. Ay, kalokohan talaga. Dahil ang mga tao guys, hindi mo yan sila pwedeng turuan. Malaking imposible na ang mga nag-follow sa kanya, yung mga followers niya, ay magiging followers mo na din.